Marlene? Marlene, anong ginagawa mo dito?
Kilala niyo tong katulong namin?
Katulong? Baka hindi niyo siya kilala.
Bakit? Sino ba siya?
Siya si Marlene Smith, isang heredera. Bilyonarya.
Bilyonarya? Mayaman ka pala eh.
Bilyonarya? Ganun ka kayaman? Sa halaga 10,000? Hindi mo magkaganto!
Pinipigil kita. Pinipigil kita pero ayaw mo magpaawat.
Ano? Lalaban pa ba yan?
Tom!
O ano? Kaya mo pa? Ha? Pag-isipan mo!
Ang nagkamit ng halagang 10,000 piso ay si Tom Cruise, bagong kampiyon. Narito ang halagang 10,000.
Ito lang naman importante sa'yo, di ba? Pera. Kunin mo. Kunin mo. At baka makadagdag pa sa kayamanan mo.
Shall we?
Magandang balita, mga kaibigan. Dumating na po ang mga hinihintay nating panauhin mula sa Maynila. Palakpakan natin sina Bonnie and Clyde!
Halika, halika, dali, dali.
Ayoko po! Ayoko po! Alis tayo!
Sige na.
Ayaw dito!
Sige, dali! Dali! Dito! Maestro! Andiyan na sila.
Anong sabi mo?
Andiyan na sila.
Sino sila?
Yung humahabol sa atin.
Ha? Nasaan sila?
Andiyan sila.
Saan?
Sa harapan natin.
Nay, anong gagawin natin?
Siyempre, tatakbo natin.
Bibilisan natin?
Ay, ngayon na!
Ngayon na?
Ngayon na!
Ngayon na? Bilisan na natin!
Bilang!
A 1, a 2, a 3! Ah!
Huli nyo! Dito! Doon! Doon!
Uy! Bakit tayo dito pumasok? Delikado tayo dito. Baka mademanda tayo ng trespassing.
Trespass! Pag nahuli tayo ng trespassing, kulong lang tayo. Pag nahuli tayo ng mga hinayupak na yan, patay tayo! Ano gusto mo?
Sa bagay. Ay, ano ngayon ang gagawin natin?
Pagpapalipas tayo ng gabi, tapos bukas na bukas, ihatid kita sa mga tao na naghahanap sa'yo para matapos na itong mga kaguluhang nangyari ito sa atin. Teka, may telepono ba dito? Tatawagan ko si Mr. Calderon.
Sino yun?
Boss ko! Eh, siya magdadala sa atin sa mga tao na naghahanap sa'yo.
Ay! Sige, Clark, tawagan mo na.
Oh.
Ngayon na! Ngayon na!
Teka, anong oras na kaya?
3:00.
Tulog na yun?
Nakakainis naman, oh. Itutulog ko na naman tong gutom ko. Alam mo, takbo tayo ng takbo. Nangangayayat na ako, oh. May buto na nga ako dito, oh. Dito.
Eh, siko yan eh.
May buto pa rin yan, oh.
Na hari ng lahat! Buong puso ka namin dinadakila! Manalangin tayo sa muling pagkabuhay ni Lucifero! Ikaw nga ito! No, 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 no! Manalangin tayo! Manalangin tayo! No, no, no!
Magsitayo kayo! Latas! Biskwit na biskwit naman ang pasalubong mo sa akin.
Mahal na Lucifero, yan ang tinuro kong ritual!
To hell with your ritual! Iba na mauuso in the future! Satanic rock! Give me an R! Give me an O! Give me a C! Give me a K! What have you got? What have you got? What have you got? Tigil! Ay, sino yung babaeng iyan?
Salubong para sa inyo, Panginoon!
Babae! Maswerte ka! Ika'y magiging testigo dahil bubuhayin ko ang aking private army! Ha ha ha!